Nasa 200 fruit-bearing trees ang itinanim ng pamunuan ng Division Training School ng 7 Infantry Kaugnay Division sa pangunguna ng kanilang commandant na si Lieutenant Colonel Felix Emeterio Valdez, katuwang ang mga mag-aaral ng Restructured Re-Enlistment Training Class 03-2023. Ang nasabing magkasunod na aktibidad ay kaakibat sa plano ng Kaugnay Division na magtanim ng 35,000 fruit-bearing trees sa pagdiriwang ng ika-35 anibersaryo ng 7ID. Noong nakaraang linggo ay naglunsad din ng kaparehong aktibidad ang 7DTS upang maabot ang target na bilang ng puno na maitanim bago sumapit ang anibersaryo ng Kaugnay Division. Mula sa paglilinis ng paligid hanggang sa pagtatanim ay tulong-tulong ang pamunuan ng 7DTS at mga mag-aaral nito upang maingat na maitanim ang bawat puno. Isasalin ang pangangalaga ng mga nasabing puno sa bawat mag-aaral na daraan sa nasabing unit upang makasiguro na lalaki at pakikinabangan ang mga itinanim ng fruit-bearing trees sa paligid ng Division Training School.
Magandang experience ito para sa amin na nag-undergo ngayon ng Restructured Re-Enlistment Training dito sa training school ng 7DTS na kung saan makikita nyo kami na nagtatanim ng mga puno. Isang magandang activities ito para sa amin dahil dito makikita ang aming pagkakaisa na kung saan nakakatulong din kami sa environment para makapagtanim ng mga panibagong sibol ng mga puno.
Ang pagtatanim ng puno ay malaking tulong sa magandang kalikasan para sa mga susunod na henerasyon. Bilang estudyante ng DTS, ang sama-sama nating pagtatanim ng ating mga kasundaluhan ay pagkakaisa at pag-unlad.
Patuloy ang pagsuporta ng Division Training School sa programa ng Kaugnay Division upang lalo pang mapaganda at mapangalagaan ang kapaligiran na siyang tatamasin ng mga susunod na henerasyon. Mula dito sa Division Training School, Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si CJ Pascual, ang inyong kaugnay.